Yo, magandang araw sa lahat. So sa araw na ito, guys, sabi nila marami daw engkanto dito. Okay, oh. Oh, pupuntahan natin 'yan. Okay. Titingnan natin kung legit, okay, kung magpapakita. So gawin na natin 'to, pupunta na natin mga kapresko. Oh. Sabi nila marami daw engkanto dito. Okay. Oh, may nagpapakita daw dito. So titingnan natin ngayon. Oh, titingnan natin 'yan. Oh. Ayan mga kapresko. Nandito daw yung nagpapakitang engkanto. Okay, oh. Oh, titingnan natin yan kung nandito, kung magpapakita. Okay. Oh. So syempre, hihintayin natin. Panoorin nyo yung ginagawa ko dito para makita nyo kung legit nga na may merong nagpapakita, nagpapakita dito. Okay. Oh. Oh, hintayin na natin yan mga kapresko. Oh. Titingnan natin kung legit nga kung mayroong nagpapakita dito. Okay. Oh, so mga kapresko, hintayin na natin. Okay. Legit nga, Lods, legit. Ayan na, ayan nga, Lods. Legit nga. Ayun oh, nakita nyo yun mga idol oh. Oh guys, oh nawala guys, nawala. Oh guys, tabi-tabi po. Legit nga guys. Ayun. Oh, hanapin natin guys. Ikot natin ang camera. Ayun na naman guys sa may puno. Andun sa may puno ng mangga guys. Oh, oh nawala na naman guys. Nawala yung engkanto guys. Oh. Oh, tabi-tabi po. Oh, nasaan na napunta? Nawala, nawala. Oh. Saan na kaya yan? Uy, tabi-tabi po. Tabi-tabi po, makikiran po kami. Nawala siya. Nawala siya mga lods, oh. Guys, nawala yun, oh. Nandun yung kanina, oh, nawala siya. Oh. Oh, nawala siya. Nasaan na kaya napunta yun? Tabi-tabi po. Makikiran po kami. Nakita niyo yun guys? Oh. Nandun siya kanina sa puno, biglang nawala. Kanina nandun sa may punso. Oh. Guys. Saan na kaya napunta yun? Tabi-tabi po.